Nanghihingi pala. Kuha daw kuya. <laughs> Kuha, kuya. Ah, nang-uuto pala si Sisi. Nanghihingi. Kaya pala sabi niya, thank you. Ayan na. <laughs> Yes? Yes? Anong gusto mo?
Yung kulay yellow naman.
Ha? Yung kulay yellow daw, yung eggnog. Bigyan mo eggnog.
Kasi, ito, ito, ito.
Okay. Init.
Hindi!
Kumain ka na kanina eh.
Hindi, yung kulay yellow.
Ano nga? No.
Punch ref. Tsaka namimigay. <laughs> Nang-uuto naman. At saka ngayon namimigay si Cal. <laughs> Siya naman na nagtitik.
No. No.